Ang pinakamahirap daw na dessert, pare, gagawa tayo ng chocolate souffle. Simulan na natin to. Melted butter, pahid natin sa ramekin. Sabi ni Gordon Ramsay, pataas daw. Asukal, paikot nyo dyan para kumapit dun sa gilid. Taktak nyo extra. Tapos, ibalik sa ref. So, gawin na natin yung mixture natin. Tatlong itlog. Kunin yung mga yolk. Lagay natin dyan. Lagay tayo asukal. Ah, siguro sayang to eh. Datira natin butter, di ba? Pwede ka magtunaw pa ng high quality na tsokolate, pero cocoa powder na lang gagamitin ko. Konting all-purpose flour. Haluin natin. Kapag masyadong malapot, kailangan natin ng gatas. Agaw sila sa trabaho. Mamadali po. Oh, may nauna na, may nauna na. Konti lang. Hop! Next. Meringue, pare. Egg yolk. Hand mixer, pare. Uy! Konti asukal. Kahit di masyadong stiff, okay na yan. Kuha tayo konti. Ayan. Halo natin ng matindi. Tapos, pagsamahin na natin yung dalawa. Fold-fold na lang na ganyan. Lagay na natin yan dyan sa ramekin natin. Oh, pag masyadong puno. Tapos, salang natin sa oven. Mga around two hundred degrees Celsius. Uh, one eighty to two hundred, depende sa oven nyo. For around siguro, depende. Basta pag nakita nyo umalsa ng ganyan, okay na yan, pare. Pare, ang ganda! Woo! Powdered sugar sa taas. Ah, tingnan mo. Siyempre, gitna agad. Wow! Tingnan mo. The perfect bite. Mmm! Ano? Mm. Mm. Ang sarap. Ang dali lang, di ba? Tsaka napakasosyal. Try nyo to, pare. Mm.